Gipatawag sa Commission on Elections ang tanang kandidato alang sa barangay usang kabataan elections dini sa lungsod sa Baganga Davao Oriental aron sa usa ka briefing karong hapon. Gipasabot sa taga Comelec ang mga kandidato sa mga balaod nga angayang tumanon atul sa eleksyon ug atul sa pagpangampanya ug ang mga aktibidad nga ginadili kun wala pa ang campaign period. Ang lungsod sa Baganga adunay 18 ka mga barangay ug tanang kandidato niini miatender sa briefing. Sumala ni Police Major Cyrilo ang hepe sa Baganga Municipal Police Station, ulay area of concern ang ilang lugar apan doon na sila'y plano nga nalakip sa plano sa Philippine National Police Regional Command 11. Sa kasaysayan sa lungsod sa Baganga, walay nahitabong pagpanghasi sa ilang lugar. Ug mao kini ang ilang gilikayan karong election, og sa mga umaabot pang election. Sa mga barangay karon, uh, masih bangamo implementation especially sa uh, patrolya 11 no, programa ni Ato Harisong Director, Chris Bukidaw Tungal, Alvin Delbo. Very effective P. kay, uh, for now, walay mga election. Sumala ni Bagangga Mayor Ronald Lara, gila o maniang ang aktibidad, makatabang sa mga kandidato, o dili sila makalapas sa balaod. Ako yung ipahatag o uh, order o paghangyong sa ato mga kapulisan, Uh, nga ayo ato din na bantayan kani mga spot area like sa mga binundo, uban pa diha nga mga dagang mga problema so ato na karon nga mga spa, ayos Sumala ni Mayor Lara ang tanang kandidato mo pirma sa Covenant of Peace aron mahimong clean, honest o orderly ang elections karong Oktobre 30, 2023. Naglaom ang katauhan nga unta walay madugong pangitabo ato sa eleksyon o walay pre-campaigning nga mahitabo o naglaom usap ang COMELEC nga ang tanan magsunod sa balaod aron wala sila himong disqualification case batok sa mga dili mosunod sa balaod sa eleksyon. Gikan ni sa Baganga Davao Oriental Edit Kadoyayan News 10 Philippines Stay safe